Ngayong araw nga pala ay pupunta ako sa bahay ng tita ko. Nung panahong nag-aaral nga pala ako, dito ako nakatira sa tita ko. Sobrang lungkot nga kasi ngayon sa bahay namin dahil nagsiuwian yung mga pinsan ko. Habang yung mga kapatid ko naman pumunta sa bahay ng papa nila. At yung mama ko naman nasa galaan kasama yung kapatid niya. Kaya naman nag-decide na akong pumunta dito sa CR namin at maligo. Dalawang araw na rin kasi akong hindi naliligo. Hindi naman kasi ako nalabas ng bahay at nakakulong lang ako sa kwarto ko. Pagkatapos ko ngang maligo, dali-dali na rin akong umakyat para pumunta sa kwarto ko. Pagbukas ko nga ng ilaw sa kwarto ko, dali-dali na rin pala akong nag-ayos ng sarili ko. Pagkatapos ko nga magsuklay, sinuot ko na rin pala tong favorite kong jacket. Nagmamadali na nga ako ng mga oras na yan dahil baka magsarado na yung bibilan ko ng donut. Balak ko kasi talaga sanang bilan ng pasalubong yung mga pinsan ko. Paglabas ko nga ng bahay namin, nakita ko yung pinsan kong isa na nagsasapatos na. Hindi nga daw pala siya umuwi ng bahay nila dahil marami siyang inaasikaso. Sakto naman may motor tong pinsan ko kaya naman niyaya ko na lang siyang pumunta sa Valenzuela sa mga pinsan namin. Habang nasa biyahe nga pala kami, naalala ko wala na akong pera kaya naman sabi ko sa pinsan ko, stop muna tayo dito sa Metrobank. Habang nagwi-withdraw nga pala ako, iniisip ko kung bibilan ko na lang ng donut yung mga pinsan ko o yayayain ko na lang silang kumain sa labas para kasama yung mama nila at papa nila. Pagkatapos nga naming mag-withdraw ng pinsan ko, dali-dali nga pala kami pumunta dito sa may Petron dahil nakita namin yung motor niya, one bar na lang at ubos na nga yung gas. Pero dahil ako ngayon nag sa pinsan ko na pumunta kami ng Valenzuela gamit yung motor niya, nag-decide ako na hatian na lang siya sa pambayad ng gasolina niya. Pagkatapos nga pala naming magpagas dito sa may Petron, dali-dali na rin kaming bumiyahe at umalis ng pinsan ko. Nandito na nga pala kami sa Valenzuela at nadaanan nga pala namin tong daanan kung saan ako nagja-jogging dati. At dahil na-miss ko nga pala tong place na to kung saan ako nagja-jogging dati, sabi ko sa pinsan ko, stop muna tayo dito at magbibideo ako. Maya-maya nga din, nandito na pala kami sa bahay ng tita ko. Pagkadating na pagkadating nga namin dito sa bahay ng tita ko, sumalubong tong anak niya agad na pinsan ko na si Cyron. Pagkapasok nga namin dito sa loob ng bahay ng tita ko, nakita ko naman agad tong mga cute na batang tong si Syler at si Cyrus. Dahil may pasok na at hindi na nga sila nagagawi sa bahay namin, sobrang namiss ko talaga tong mga pinsan ko. Halata namang namiss din ako ng mga pinsan ko sa sobrang sweet nila sa akin. Kikiss pa nga daw ako ng pinsan ko na si Cyrus at niyakap niya pa nga ako dahil namiss niya daw talaga ako. Nakakatuwa nga dahil naaasahan na tong pinsan ko na si Cyron. Dati kasi sa sobrang kulit niyan, konsumisyon talaga yan ng mama niya, pero ngayon naaasahan na siya at nauutusan na ng mama niya. Pagtapos ngang maglagay ng pinsan ko na si Cyron ng yelo at tubig dito sa may pitchel, sumayaw naman sila ng kapatid niya na si Cyrus. Habang sumasayaw silang magkapatid, nire-ready ko na ngayon 20 pesos na ibibigay ko sa kanila. Sobrang sweet nga ng pinsan ko na to na si Cyron dahil binigyan niya kami ng tinapay. Pagkadating na pagkadating nga namin kanina, tinanong agad pala ako ng tita ko kung kumain na kami at sabi ko naman hindi pa. Kaya naman nagluto siya ng itlog para daw kumain na muna kami. Sa ilang araw ang lumipas na hindi pumupunta tong mga pinsan ko sa bahay namin, nakakatuwa nga dahil marunong nang magsalita tong pinsan ko na si Tyler. Habang hinihintay ko nga palang maluto yung itlog na niluluto ng tita ko, naisipan ko pala munang laruin tong pinsan ko. Sa sobrang paghahalik ko nga dito sa pinsan ko, eh naiinis na nga pala siya sa akin. Luto na nga pala yung itlog na niluto ng tita ko. Pagkaluto nga pala ng itlog na niluto ng tita ko, tinawag ko na pala nga muna tong mga pinsan ko para bibigyan ko na sila ng tagbe-20 dahil sumayaw sila kanina. Pagkabigay ko nga ng mga 20 sa mga pinsan ko, nakita ko tong isang pinsan ko na gustong umupo dito sa may inuupuan ko. Buti na lang dumating yung mama niya para kunin siya. Maya-maya nga din, pagkatapos namin kumain, umakyat nga pala ako dito sa may taas nila kung saan ako dati natutulog nung dito pa ako nakatira. Ito pala yung kwarto kung saan ako natutulog dati. So, sobrang sikip nga pala ng kwartong to at sobrang liit, hindi ko alam kung paano ako hihiga. Pagka-uwi nga rin pala ng mama ko galing abroad, dito na rin pala muna kami tumira pati yung mga kapatid ko. Sakto naman nagtatrabaho ko nun sa BGC. Ito pala yung terrace nila sa taas kung saan ako nagdadrama tuwing malungkot ako. Pagbaba ko nga pala galing taas, nakita ko tong pinsan ko na naiinggit siya sa kuya niya na umiinom ng Chuckie. Kaya naman binigay na lang sa kanya ng kuya niya. Dahil hindi nga ako nakabili kanina ng donut para pasalubong sa mga pinsan ko, nag-decide na lang akong kumain kami sa labas. Habang naglalakad nga kami, may sinabi sa akin yung tita ko. Sabi niya hindi niya pa daw nararanasan kumain sa Samgyupsalan. Balak ko sanang magsamgyup na lang kami para maranasan na ng tita kong kumain sa Samgyupsalan, kaso sarado na. Kaya naman napagdesisyon na namin na mag-Jollibee na lang, kaso pagdating namin dito sa may Jollibee, sarado na rin. Kaya naman nag-decide na lang kami na dito na lang kumain sa nadaanan namin kanina. Tumawid na nga kami ng pedestrian para makapunta na dun sa nadaanan namin kanina at makakain na. Pagkatawid nga namin ng pedestrian, dali-dali na rin kami pumasok dito sa loob. Sabi ko nga sa tita ko na orderin lang nila lahat ng gusto nilang orderin. Nagulat naman ako na medyo natawa dahil nagtuturo na rin tong pinsan ko ng gusto niyang kainin. Dahil minsan ko lang malibre yung mga tita ko tsaka mga pinsan ko, sabi ko sa kanila orderin lang nila lahat ng gusto nilang orderin at ako nga ang magbabayad. Nung nasabi na nga ng tita ko lahat ng gusto nilang orderin at nasulat na nga ni ate sa listahan niya, binayaran ko na agad lahat ng in-order namin para wala na kaming isipin. May nakita nga rin pala akong chicken pastil na binebenta nila ate, kaya naman tinanong ko sila kung sila yung gumawa nun. Balak ko kasi sanang dagdagan yung binebenta naming chili garlic at bagoong ng chicken pastil. Pagkalagay nga pala ng tita ko ng yelo sa lahat ng basong gagamitin namin, tinulungan naman siya ng anak niya na si Cyrus. Maya-maya nga din dumating na pala yung order naming chicken wings. Sunod-sunod na nga rin palang dumating lahat ng orders namin. Nung nakompleto na nga lahat ng orders namin, nagsimula na nga kami kumain, kaya naman kain tayo. Habang kumakain nga kami, sinasabihan ko yung mga pinsan ko na damihan nila yung kain nila. Pero dahil dumating na nga yung halo-halo na order nila, halos hindi na nga nila maubos yung kanin na in-order nila. Dahil mas inuna na nga nilang kainin tong halo-halo na in-order nila. Nakita ko nga tong bunsong pinsan ko na si Siler na gusto na rin kumain, kaya naman sinusubu-subuan ng mami niya ng kanin kahit konti-konti. After ilang minuto nga'y tapos na kaming kumain at kitang-kita naman na simot talaga yung mga pinagkainan namin. Pagkatapos nga namin kumain, dali-dali na rin kaming lumabas at naglakad na para naman kahit papano bumaba yung kinain namin. Habang naglalakad nga kami pauwi ng bahay nila, ay tinatanong ako ng mga pinsan ko kung uuwi daw ba ako ngayon o bukas na. Pagkadating nga namin sa bahay nila, nakita ko tong mga pinsan ko na halos inaantok na sa sobrang busog.
Thank you, Kuya Pong. Thank you, Kuya Pong.
Pagkatapos nga mag-thank you ng mga pinsan ko, eh dali-dali naman nila ako kiniss, kaya naman hanggang dito na lang, paalam na. Hi baby! So ngayon tuturuan ko kayo kung paano kumita dito sa Aurora Game. I-click nyo lang yung link para i-download yung app. Click nyo na rin yung register at ilagay nyo na yung mobile number nyo, password at click send para ma-receive nyo yung one-time pin sa mobile number nyo and click the register. Sa cash in naman, i-click nyo lang tong cash in na to at i-click nyo rin yung 100 na lalabas at i-click nyo yung yes at i-copy nyo yung number na to kasi dyan nyo isi-send yung 100 Gcash at pagkatapos nyo marireceive nyo na agad yung 100 sa wallet nyo. Una ko palang nilaro itong color game, pipili lang kayo ng kulay kung ano yung gusto nyo tayaan dyan, pero madalas lumalabas dyan yellow, red, white. Sa cash out naman, i-click nyo lang tong withdraw. Dapat yung current amount is 410 kasi yung withdrawal natin is 310 din pataas. Kailangan kasing may matira din ng 110 pesos. Madali lang dito guys, kaya ano pang hinihintay nyo, sabay-sabay tayong kumita ng pera.